Ayan mga boss, kinalas ulit natin yung distributor ni Bossing, ano. Yan.
Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works.
So ito nilinis natin mga bossing. Problema kasi yung ignition coil niya, ayan oh. Hindi nawala yung ano, yung langis. Meron pa rin siyang langis pero nalinis ko na kasi ito mga bossing eh. Siguro dahil sa sobrang lakas ng tagas ng langis niya nung hindi pa napapalitan yung oil seal. Hindi ko alam kung nagkaroon ng stock dito sa loob. Pero ito nga mga bossing, papalitan natin ng bago na mga boss. Try natin palitan ng bago. So ito meron tayong brand new dito. Ayan. Brand new na IK brand mga bossing. Ayan. So ito, try natin ikabit tong bago mga boss. Ayan. So ito bago to, brand new to. Kabit natin dito mga bossing para matesting natin kasi hindi nawawala yung ano eh, yung parang sa unang tapak eh ano siya, parang pumapalya ganun. Pero pagka nasa 3,000 RPM pataas, maganda na yung hagod niya. So ang problema lang natin dito, yung pagka hinagod mo siya ng 1,000 RPM to 2,000, medyo palyado ganun. So yun yung kailangan natin mawala. Ayan, kabit muna natin ito mga bossing.
Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina.
Ayan, basa oh. May natira na lang sa ignition coil. Papalitan natin ng bago mga boss.
Handa na ba kayo? Aayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na. Sa Amboo Works, serbisyo kalidad mula sa maliit na gasgas hanggang sa malaking sira. Engine overhaul, walang problema sa aming mga eksperto'y handa. Trabaho'y sisimulan. Auto parts, kompleto aming imbakan. Mula sa bolts at nuts hanggang sa mga piyesang mahalaga't kailangan. Auto painter, kulay na gusto mo ibibigay namin. Sasakyan mo'y magiging bago, makintab at maniningning. Fiberglass maker, sirang bahagi ayusin. Gamit ang husay at galing, sasakyan mo'y bubuhain. Chain oil, regular check-up, kailangan natin para sa maayos na takbo at mahabang buhay ng makina ng sasakyan. Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na. Tune up para sa mas maayos na pagpapatakbo. Sasakyan mo'y aalagaan para sa mas mahabang paglalakbay mo. Car aircon, init ng araw, di na kailangan pang katakutan. Sa Amboo Works, lamig ay mararamdaman. Scanning, problema'y madaling matukoy sa advanced technology. Ayos agad ang sasakyan mo. Kaya kung may problema sa sasakyan mo, Amboo Works ang solusyon para sa'yo. Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na. Amboo Works, Amboo Works, tawag lang sa amin. Problema mo sa sasakyan, agad namin aayusin. Amboo Works, asahan nyo na para sa maayos na biyahe araw-araw. Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na. Sa Amboo Works, serbisyo'y kalidad mula sa maliit na gasgas hanggang sa malaking sira, engine overhaul.
Ayan mga boss, naikabit na natin tong ano, ignition coil. Ano, i-assemble na rin natin. So ito na yung ano. Ayan, kung mapapansin niyo mga bossing, ayan, basang-basa pa din siya. Oh. Meron talaga siyang naiwan na langis. So ayan. Tingnan natin mga bossing. Kabit natin dyan sa kotse ni boss. Ayan. Kabit natin dyan mga boss. Ayan mga boss, naikabit ko na yung ano, distributor. Ayan, naisalpak na natin yung mga high tension wire. Ayan. So ngayon testing natin mga bossing. Kung nagbago mga boss. Ayan, paandarin natin yung makina. So ayan. Ayan, start tayo ng engine mga bossing. Ayan. So ito mga boss, yung isang ignition coil na nakakabit, pagka nire-rev ko kasi to, ano siya, parang delay, nadidelay ganon. Hindi siya agad nagagalit. So ito, tatry nating tapakan. Ayan. Try natin tapakan, mararamdaman natin ito pagka tinapakan natin kung responsive na siya. So ayan, try natin mga bossing.
So ayan mga boss, nagbago yung ano niya. Nagbago yung tapak niya. Hindi siya katulad kanina na pagka tinapakan ko, bumuburot-burot pa siya. Ngayon ito hindi na. So maganda na siyang maghahalit mga bossing. Ayun, hindi na natin kakabit yung luma na yun kasi may problema na siya. So ito na ngayon mga boss yung ano, yung bago na ikinabit natin. So may peace of mind na tayo dito kasi bago na yung nakakabit sa kanya. Yun. Ayun mga boss, maganda na. So mag-aircon tayo. Ayan. So ayan, naka-aircon mga bossing. Ikutin ko yung steering wheel. Ayan, tumataas yung idle. Oh. Maganda yung ano niya. Ayan. So okay na. Okay na to mga boss. Yun. So yun lang mga bossing. Ayos na tong kotse ni bossing. Siguro pwede na natin pakuha sa kanya to mga boss. So yun. Thank you, thank you.
Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works.